May anak po kasi ako hindi may depression, nagagamot po siya. So sabi po nila by seven years, mag-exit na po. Tanong ko lang po sir kung sa mga solo parent po na magagraduate, ano po ang pagiging gagapay po namin kapag kami po ay nag-exit po?
Alam nyo, ang ah, iniisip namin dyan,
May anak po kasi ako hindi may depression, nagagamot po siya. So sabi po nila by seven years, uh, mag-exit na po. Medyo mahirap po tanggapin kasi as solo parent nga po. Talagang hindi ko po kakayanin. May second year college po ako, tapos grade twelve, grade ten, grade six, tapos grade four at saka grade, grade one. So nahihirapan ako, sir. Tanong ko lang po sir kung sa mga solo parent po na magagraduate, ano po ang magiging gagapay po namin kapag kami po ay nag-exit po?
alam nyo, ang iniisip namin dyan, kaya nga nag-uusap kami kung paano natin gagawa ng paraan na matignan yung mga special cases katulad ho nyo. Oo, nasa batas yung seven years. Pero gusto nga ng presidente na pag-aralan namin para masigurado natin na naiintindihan namin yung kwento ng mga membro ng four Ps.